Ay, grabe naman yung ulan na yan, man. Thunderstorm pa nga. Ayos lang, ano na, alas 7 na dito sa Oklahoma. Local time, sa Eastern time sa Toronto ay alas 8 na ng gabi. Tamang-tama ang pagtigil ko dahil makakanood ako ng Game 3 ng New York versus Indiana. Grabe, di ako makabukas ng bintana nito, man. Paano ako matutulog? Thunderstorm pa nga. Pero okay lang. Grabe, no? Mula sa sobrang init, biglang umulan. Ang ganyan. So, ang gagawin ko nito, men, eh, ano ba to? Meron pang natitirang 8 oras hanggang sa Pasadena. Nandito ako sa isang, yun nga, truck stop sa Oklahoma. Siguro mga isa't kalahating oras pa yung Oklahoma City. Pagkatapos nun, ano na, Dallas na yung main city na dadaanan natin. Oh, excuse me. Grabe. Ilang oras ako nag-drive? May natitira pang 5 oras at kalahati sa aking driving time. So, naka 5 oras at kalahati din ako ah. 5 oras at kalahati. Bukas, 8 oras. Tamang-tama na yun, men. Ayoko pang magpa-south ngayon ng sobra dahil mainit na, men. Kahit na umuulan na ganito, ang klima ay mga 20, 20, ano, mga low 20s. Bukas, grabe yan. Mga 30 siguro yung, ano yan, yung klima sa Texas. Texas, man! Texas! <laughs> Anyway, paano ba to? Log to muna ako, man. Actually, manonood muna ako ng NBA. So, set up natin yung ating TV. You know, parang kabaret lang, men. Nood na tayo ng telebisyon, men. Ay, bumukas ah. Oy, bubukas ka, please. Yan. Kala ko hindi tayo makakanood eh. Yan, ayos na. Okay, let's go. Ito ang ating tahanan ngayong gabi, men. Maulan na gabi. Nood-nood lang ng NBA. Sino ba lamang? Oh, lamang yung Knicks, men.
Lamang ng 5. So ito na nga lang ang gagawin ko dito, men. Manonood ng NBA pagkatapos ito. Tingnan ko kung makakain pa ako kasi kumain na ako kanina ng chicken sandwich. So pagtapos na ito, mute ko nga sandali. Sorry po, sorry po. Pagkatapos na ito, log to na, men. Napagod rin ako kahit 5 oras lang. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Tumatanda na siguro talaga. Anyway, tuloy natin to bukas, man. Peace. What's going on, man? Araw ngayon ng Lunes, 26 ng Mayo, 2025. Naging maayos ang ating pahinga dito actually, dito sa Oklahoma. At kumalma na yung panahon, wala na yung thunderstorm, yung kagabi nga, no? At aalis na tayo dito, men. Ano pang hinihintay natin? Anong oras na ba? Alas 11:30 na ng tanghali. <laughs> Pero ganun pa man, hindi naman tayo nagmamadali, no? So, syempre, bago tayo lalarga, check natin ang ating sasakyan. Kung ayos pa ba? Kung kompleto pa ba ang mga gulong? Kung wala bang sira, no? Ayos naman yan. Ganda ng panahon, ah. Makulimlim. So, secure naman ang ating mga linya, ang ating mga hoses. At nakatakip pa rin ang ating fuel tank. Wala tayong naririnig na leak dito. Ayos ang ating airbags. Ayos ang ating mga airbags dyan. Wala akong nakitang problemang nakatiwangwang na mga linya, mga hoses. Walang leak dito, no? Yung ating U-bolt, secure na secure. Wala tayong problema dito. Ang ating fifth wheel ay nakalock pa rin. Ayos. Nakataas ang ating handle. Walang problema dito sa gilid na to. Ito medyo kalbo na tong gulong na to, pero ayos pa yan. Dito naman, wala ako nakikitang pagkakaiba dito. Ganun pa rin. Walang pagbabago, no? Sarado pa rin ang ating mga valve. Tsaka nandiyan pa rin ang ating cable tie, yung kinabit natin. Kaya pala ang tawag nila sa basketball team nila dito sa Oklahoma ay OKC Thunder. Nakita mo naman, men. Madilim na naman ang panahon banda dun, oh. Yun, oh.
Pero ang ganda rito, man. Probinsyang probinsya. Mamayang gabi, laban ng OKC saka ng, ano ba yun? Minnesota. Home court pa rin ng Minnesota. So, sana manalo yung OKC. Let's go, SGA. Canadian yan. Canadian! So, wala pala yung problema ang ating mga gulong dito. Ayos na. Actually, buksan natin yung mga ilaw para ma-check natin yung ating mga turn signals. Gawin natin yan. Nakatakip pa rin ang ating fuel tank. At ang ating def tank ay nakatakip. Buksan natin itong mga ilaw-ilaw na yan. Yung headlights, hindi ko na binuksan kasi actually, buksan na nga natin. Huwag tayo <laughs> magpakakampante. Mamaya, problema eh. Buksan natin na rin yung headlights. Pag nagpi-pre-trip ka, kumpletuhin mo na, Kaloy. Hindi yung kulang-kulang pa. Ayan oh. Ayos na eh. Kapag nagpi-pre-trip talaga, dapat kumpleto namin. Huwag na yung bitin-bitin pa. <laughs> Papaikot-ikot ka tuloy sa truck. <laughs> So, gumagana yung turn signal sa Gedli. Dito naman tayo sa Codley. So, ayos naman ang ating turn signal dito sa kanan. Tsaka dito sa Wakali. Dito naman tayo sa Gedli ulit. Ayos na eh. Home sim. Rekta na to, man. Larga na tayo. Mag-refuel muna pala ako, man. Wala na pala akong fuel. Wow, ang ganda ng panahon. Full tank to, man. Mura yung fuel eh. Dito naman tayo sa kabila. Tapon ng basura, men. Kapag nag-refuel, dapat kasabay niyan. Tap. Ba yan? Kapag nag-refuel, ang kasabay niyan, tapon ng basura, men. Habang naghihintay. Pwede ka rin maglinis sa mga binta-bintana, pero hindi ko na kailangan maglinis kasi nga malinis naman yung ating windshield dahil sa ulan kagabi. Umuulan na naman, men. Libreng truck wash. Ang halaga ng diesel dito ay $3.18 per gallon, no? Uminto na to ah. Ah, puno na.
Customer 30. Your shower is ready. Please proceed to shower 5.
Dagdagan pa natin ng konti. Ayos na. Ah. Ayos na, malapit na. Ayos na yan. Punong-puno na si Pete, man.
So nakapagkarga tayo ng 176 gallons sa halagang $562.79. Aray ko po ah! Ito naman, def.
Customer 31, your shower is ready. Please proceed to shower 1.
Ayos namin. Balik na natin to dito.
Your shower is ready.
So sa 4 gallons and a half, nagbayad tayo ng $19. Ayos na. Sarado natin to. Tapos siguraduhin natin na sarado yung mga tangke natin. Baka nakalimutan eh, mahirap na. Pero ayos na. Putik, gusto ko pa naman sana maghilamos tsaka mag-toothbrush dyan sa loob. Paano naman ako lalabas na to? Wala naman akong dalang payong. Siguro tatakbuhin ko na lang. O kaya mamaya na lang sa susunod na loves. We'll see. Ayos namin, tumigil naman yung ulan at nakapaghilamos at nakapag-toothbrush na rin ako. Hoy! Pwedeng pwede lang lumarga. Let's get it on, man. Ano pang hinihintay mo, Kaloy? Oras na. Let's go! Ganda ng panahon. Gusto ko nakabukas lang sana ng todo yung bintana, kaso lang, umuulan. Umaambon pala, umaambon. So, konting bukas lang. So, mga 7 oras, no? Nandyan na ako sa Texas. <laughs> Tapos doon na ako matutulog nga sa may tank wash. Dahil tinignan ko sa mapa, Google Map, no? 7 miles lang yung layo ng tank wash papunta sa customer. Wala nang break-break to, men. Dire-diretso na tong 7-hour drive. Kasi nga empty naman ako ngayon. So pwede tayong tumakbo ng mga 70 miles per hour or mga 115 kilometers per hour. Batakin natin to si Pete. Minsan maganda rin binabatak yung makina mo, men. Patakbuhin mo ng matulin. Basta safe mong gagawin, ano? Wag yung, hindi yung parang nakipagkarera ka. Ganda ng panahon! Hey! Sana sa Texas hindi ganun kainit. Yari tayo na to. Pawis-pawis na naman tayo sa Texas na to. We back on the freeway, man! So, ano na nga lang to, 7 oras. Mabilis lang to, man. Pagdating ko doon, mga anong oras na ba? 12? 12 noon na ngayon. So, makakarating ako doon mga alas 7, alas 8. Depende kung matraffic sa OKC, o kaya sa Dallas, o kaya sa Houston. Tatlong major cities ang dadaanan natin papunta ng Pasadena. So, yun nga, madadaanan natin mga major cities ay OKC, yung Oklahoma City, tapos Dallas, tapos Houston.
Yan po yung tatlong major cities na dadaanan natin papunta ng Pasadena, Texas. Sana walang traffic sa mga lugar na yan. Pero ganun pa man, kahit matraffic tayo, ayos lang kasi dahil ano naman tayo, hindi naman tayo nagmamadali. Bukas ang appointment natin sa pick-up, alas 8 ng umaga. So kung makakarating ako ng alas 8 ng gabi sa tank wash, meron pa tayo mga 12 oras na paghihintay. Yun, oh. Gusto ko makarating ako sa tank wash ng alas 8 dahil yung laban ng OKC saka ng Minnesota ay 8:30 p.m. Eastern Time. Ay, putik, hindi ko na pala maaabutan. Actually, maaabutan ko, no? Kasi nga, <laughs> sorry po, sorry. Kasi alas 12 pa lang ng tanghali ngayon at yung biyahe ay mga 7-hour drive. So, nandun ako ng alas 7 ng gabi. Sa Eastern Time nun, sa Toronto ay alas 8 na ng gabi yon. And yung simula naman ng laban ay alas 8:30 pa ng gabi. So, sana wag ako matraffic. Kung matraffic ako, hindi ko masisimulan yung laban. Ganun pa man, sana this time hindi na matambakan yung OKC natin, men. May nagtatanong pala kung ano daw yung team ko sa NBA ngayon. Shoutout sa'yo, Eugene Romy Kadapan. Salamat sa tanong mo. Tsaka shoutout na rin kay Bong Barroso ng Marikina City. Ingat ka dyan, man. Tsaka shoutout din kay Michael Belnas ng Angeles City, Pampanga. Nano! Mimingat ka ken, abe. Kalakalala kayong pambababae, ne? <laughs> Joke lang, joke. <laughs> Tsaka shoutout na rin kay Rolly Combate. Yon. Yan ang aking best friend nung nasa high school pa nga ako. Tsaka yan ang tinatawag namin Chito Miranda ng Holy Trinity Academy. Yun, oh. Shoutout sa'yo, man. Regards sa family mo, lalong-lalo na sa maganda mong kapatid na Mala Angelica Panganiban na si Rose. Sana nasa mabuti kayong kalagayan and mag-iingat ka palagi, man. So sa totoo lang, Mr. Eugene, wala na talaga akong fina-follow na team dyan ngayon sa NBA, man. Kasi yung team ko lang naman talaga eh yung Chicago Bulls dahil kay Michael Jordan. Pagkatapos niya, yung 76ers naman dahil kay Allen Iverson. Tapos, <laughs> si Dallas Mavericks na dahil kay Dirk Nowitzki. Ngayon, ano na lang ako, casual viewer na lang ako ng NBA. Tsaka yung apat na team na naglalaban ngayon sa bawat conference finals na yan, yung Minnesota, Oklahoma, New York, saka yung Indiana. Lahat yan gusto ko sila. Alam mo kung bakit? Ang babata, men, ang bilis ng laban.
Hindi na siya ganun kapisikal kagaya nung mga panahon ko nung 90s. Ganun pa man, tinumbasan nila yung physicality ng laro sa pamamagitan ng athleticism, yung bilis, no? Fast pace ang NBA ngayon. Grabe. Pero ngayon, yung favorite ko, actually, na panoorin, yung Oklahoma. Dahil yan kay homeboy natin na si SGA. Idol yan, men. Ang galing niya ng ano eh. Ang galing ng mid-range niya, eh, no? Pak! Pag nag-step back, talagang panalo, men. Anyway, ba't basketball ang pinag-uusapan natin? <laughs> Sorry po ah, kasi ako, fan ako ng basketball. Hindi na ako nakakapag-basketball dahil sa trabaho natin. Lagi tayong wala. Pero dati every weekend, nagda-basketball kami ni Pareng Boyet. Shoutout sa'yo, Pareng Boyet. Kung nanonood ka man nito, yan yung aming commissioner dyan sa Richmond Hill. Yung mga basketball games namin. Pick-up games lang naman. Meron din mga league, tournament, pero hindi na ako nakaabot doon kasi nga nagtrabaho na ako sa trucking nung ginawa niya yon. So madalit salita, ngayong trucker na tayo, men, hindi na ako makapag-basketball. Hanggang nood-nood na lang, hanggang NBA na nga lang sa PlayStation. <laughs> Tsaka matandaan na rin tayo. Pero anyway, nakakasilaw yung langit. Walang araw pero nakakasilaw yung langit.